Maraming nangyayaring hindi maganda. Ito ang naging sentimiento ni Bombo International News Correspondent Hannah Galvez hinggil sa nararanasan nilang heavy snowfall sa Japan na nag-iwan sa mahigit 130 individual sa Tokyo, 50 naman sa Saitama Prefecture at 30 naman sa Kanagawa Ken na sugatan. Maliban sa mga ito ay nakapagtala na rin ang bansa ng mahigit 1,000 car accidents dahil sa madulas na kakalsadahan, habang ang train lines naman ay nahihinto sa riles sa kalagitnaan ng kanilang biyahe dahil sa kapal ng niyebe na nakakasagabal sa serbisyo ng mga ito. Anya na may mga pagkakataon na umaabot hanggang 10 oras na i-stranded ang mga tren sa riles, kaya naman doon na natutulog ang mga pasahero. Gayon na rin ang sitwasyon anya sa mga paliparan, partikular na sa Haneda Airport, kung saan ay kinansela ang lahat ng flight schedule at maging ang iba pang transport services. Pagdidiin pa ni Galvez na hindi pangkaraniwan ang nangyayari ngayon at sa loob ng mahabang panahon na paninirahan nito sa Japan, ay bihira lamang na mangyari ang ganitong kabigat na snowfall sa bansa. Saad pa nito na nakakaalarma na rin ang pangyayari dahil maliban sa mahigpit na pagpapaalala ng Weather State Bureau ng Japan ay nakataas na sa severe weather conditions ang mga natatanggap nilang alerto sa kani-kanilang mga telepono.
Not knowing, marami palang nangyayaring hindi maganda. Like ang napabalita, more than 130 ang nasugatan related to the heavy snowfall. Sila ay nadulas at sila, itong Tokyo pa lang ito, 130 ay nadala sa hospital kasi nga nadulas sila, aged 4 years old hanggang 92. Tapos sa ibang prefecture naman, sa may Saitama ay about 50 katao ang dinala sa hospital at sa Kanagawa Ken ay 30 naman. So, maraming mga human accidents. Tapos more than 1,000 car accidents naman. Maraming mga nagbanggahan ng mga sasakyan kasi nga madulas ang mga daan.
At yan muna ang ulat mula sa bansang Japan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Stephanie ang nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!